Ang taba ng aking mga luya. Sobrang taba ng mga luya ko, Lodi, oh. Yan, tingnan nyo. Malaki ang mga ano niya, oh, laman. Di ba isa lang itong tinanim ko, tingnan nyo. Yan. Tapos ito mayroon pa, oh. Ang tataba nila. Tapos ito mayroon pa, mga lodi. Ito ang update sa ating mga luya. Yan, oh. Tingnan nyo yung laman, oh. Makikita, no? Mataba. Yan. Good morning. Tapos dito sa loob meron pa. Ito yung medyo matanda ko na na luya. Nagda-dry na, pwede na itong kuhanin. Yan. Pag may itinanim, may aanihin tayo. Ayan. See? Ang ganda ng ano, ng mga puno.